Welcome to my channel, Campboss Dar. Please subscribe, like and share, hit notification bell for my new video updates. Ang pahayag mong 10% taunang dagdag SSS pension sa mga miyembro simula September 2027 hanggang 2027, ay tila may kalituhan sa saklaw ng petsa. Kung simula September 2027 at magtatapos rin 2027, iisang taon lamang ang tinutukoy, kaya hindi ito maaaring taunang dagdag kung isang beses lang mangyayari. Narito ang dalawang posibleng interpretasyon ng nais mong sabihin. Option 1, one-time 10% increase sa SSS pension simula September 2027. Magkakaroon ng 10% dagdag sa SSS pension para sa lahat ng pensioner simula September 2027. Sa ganitong kaso, hindi ito taunang dagdag, kundi isang beses lang na pagtaas. Option 2, taunang 10% increase mula 2027 pataas, e.g., taon-taon. Magkakaroon ng 10% annual increase sa SSS pension ng mga miyembro simula September 2027 at magpapatuloy taon-taon. Sa kasong ito, inaasahang taon-taon na madaragdagan ng 10% ang pensyon ng mga miyembro. Kailangan ba talaga ng 10% taon-taon? Kung ang layunin ay tugunan ang inflation at itaas ang purchasing power ng mga pensioner, makatuwiran ang taunang umento. Pero sa kasalukuyan, as of 2025, wala pang opisyal na pahayag mula sa SSS o gobyerno tungkol sa taunang 10% increase sa pensyon simula 2027. Kung gusto mong gumawa ng malinaw na pahayag. Filipino version. Magsisimula sa Setyembre taong 2027, magkakaroon ng 10% taunang dagdag sa SSS pension para sa lahat ng miyembro. English version. Starting September 2027, there will be a 10% annual increase in SSS pensions for all members. Kung may partikular kang balita o source na tinutukoy, maaari kong tingnan ito para i-verify. Gusto mo bang i-check ko online kung may anunsyong ganyan? Inanunsyo ng Social Security System, SSS, na magpapatupad sila ng pagtaas sa pensyon ng lahat ng pensioner sa loob ng 3 taon. Sa isang pahayag nitong Huwebes, sinabi ng SSS na ang dagdag pensyon ay alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., at bahagi ng kanilang pension reform program. Layunin ng umento na matulungan ang lahat ng pensyonado, makabawi sa taas ng bilihin at hikayatin ang publiko na pahalagahan ang trabaho at pag-iipon. Ipapatupad ang dagdag pensyon tuwing Setyembre sa loob ng 3 taon. Ang mga retirado at may kapansanang pensyonado hanggang ika-31 ng Agosto ng taong ito ay makakatanggap ng 10% umento simula Setyembre. May dagdag namang 5% sa pensyon ang mga death o survivor pensioner. Ang mga pensyonado hanggang ika-31 ng Agosto taong 2026 at ika-31 ng Agosto taong 2027 ay makakatanggap din ng parehong umento simula Setyembre taong 2026.
At Setyembre taong 2027. After 3 years, pensions will have increased by approximately 33% for retirement or disability pensioners and 16% for death or survivor pensioners, pahayag ng SSS. At sana ay naibigan nyo aking video. Please like and share, hit notification bell for new video update. Thank you.